Hi guys! Welcome to my vlog. So ngayon gagawa tayo ng spoon. Samahan niyo ako, gagawa ko ng spoon. So mag-gloves tayo. So guys, ano lang to siya, kumbaga isuksok ko lang. Yung kasamahan ko lang ang magsasarado. Ito pala siya ay ang diabetic sugar. So, ito black pepper. Black pepper siya. At saka ito naman ay salt. Salt. Isang spoon lang. Wala nang pork at saka yung knife. Wala na. Ito lang. Ito lang isusuksok natin. Pasensya na kayo guys sa aking mga video. Pagtiyagaan nyo na lang. So, ganito ko lang. Malaglag yung ano, salt. Pasensya na guys kung medyo maingay. So, nandyan yung mga kasamahan ko sa harap. Saka maingay yung exhaust fan. Yung kitchen. Ito, tinutulungan ko lang yung kasama ko kasi nga hindi niya mahabol. Ang oras kasi nila, pag Ramadan, madali lang. Ayan, ito. Ito lang gusto ko guys. Ito lang ang inallowed ng ano namin para sa pasyente. Bawal ang fresh tissue. Nagagamit lang ako ng fresh tissue sa ibang patient na hindi naman ano siya. Bawal dito yung fresh tissue kasi nga yung ano niya may alcohol. So, ito po.
Ito lang, tinulungan ko siya. Kasi yung kahapon yung ginawa ko, sinarado na niya. So, naubos na yung isang box na ginawa ko kahapon. So, tatlong beses niya namin gamitin yun. Kaya, gumawa na naman ako ng panibago. Para pag ano niya, may masasarado siya. Kasi kung wala akong sinuksok, hindi yung maggagawa. Ito. Ito lang. Minsan, parang naglalaro lang ako nito. So, iyan lang guys. Thanks for watching. Thank you, thank you. Thank you sa inyo.